Standard height sa switch. 130. Ito. Yan. So, ang akin is 130. Ang standard nito sa switch, galing dito, is 120 yung standard. Sa outlet naman, ang standard dito is galing sa finished floor is 30. Yan, 30 cm yung standard. Pero sa akin, ginawa kong 60 cm. Depende kasi yun sa client. Sa pinag-usapan nyo, pwede 30, pwede rin 60 or 1 meter. Depende na lang sa inyo. Tulad nito sa TV. Ito sa TV to. Ginawa ko is 110. Depende na sa client nyo yan or sa engineer kung anong height. Basta dito sa switch, ang standard is 120. Ito. Gikan finished floor line, 120.